Upang tugunan ang emosyonal, mental at pisikal na hamon na kinakaharap ng mga batang ina, lalo na yaong nakaranas ng maagang panganganak dahil sa pagbubuntis sa murang edad sa bayan ng Datu Montawal at Pagalungan, tinipon ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur ang mga ito. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Tinipon ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur araw ng Miyerkules, a 24 ng Setyembre 2025, sa Municipal Gym ng Pagalungan ang mga teenage mothers kasama na ang mga mula sa bayan ng Datu Montawal. Layunin ng aktibidad na tugunan ang emosyonal, mental at pisikal na hamon na kinakaharap ng mga batang ina, lalo na yaong nakaranas ng maagang panganganak dahil sa pagbubuntis sa murang edad. Sa naturang pagtitipon, nakatanggap ng buntis kits ang mga kwalipikadong kalahok, habang lahat ng benepisyaryo ay binigyan ng food packs. Naglalaman ang mga kit ng mahahalagang gamit para sa maternal at newborn care at ang mga food packs naman ay nagsilbing dagdag na suporta sa nutrisyon upang mapagaan ang pasaning pangkabuhayan sa panahon ng pagbangon at pag-aalaga ng sanggol. Bago ipamahagi ang mga benepisyo, siniguro ng mga health worker ang eligibility base sa residency, prenatal checkups, facility-based delivery, at pagtanggap sa makabagong family planning methods. Bahagi ng programa ang oryentasyon hinggil sa Child, Early and Forced Marriage o CEFM na nagbigay diin sa pangmatagalang epekto nito sa kalusugan, edukasyon at karapatang pantao. Isinagawa rin ang mga sesyon ukol sa mental health at HIV prevention upang bigyang kaalaman ang mga batang ina sa tamang pangangalaga sa sarili, ligtas na gawi at pagbawas ng stigma. Binigyang diin din ang kahalagahan ng maaga at regular na prenatal checkups para sa ligtas na pagbubuntis at malusog na panganganak. Hinihikayat ang mga kalahok na magpatuloy sa paghingi ng gabay at tulong mula sa mga lokal na health center at barangay health workers. Kabilang din sa inisyatiba ang pagtataguyod ng mental health and psychosocial support para sa mga bata. Kinikilala ang kahalagahan ng maagang emosyonal na pag-aaruga sa kanilang pag-unlad. Sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng play therapy, tinutulungan silang magkaroon ng resilience at healing. Binigyang diin ng programa na ang mental health ay isang karapatan at ang teenage motherhood ay hindi pagkakamali, kundi isang panawagan para sa habag, edukasyon at pagpapalakas. Ayon sa Maguindanao del Sur Provincial Government, ang bawat babae at bata ay may halaga. Sama-sama, binubuo ng lalawigan ang isang kinabukasang nakaugat sa pag-aaruga, tapang at pag-asa. Jen Garcia, IMINDS, PHILIPPINES.